Isang napakagandang tunnel ang ginawa pa noong panahon ng mga Kastila ang matatagpuan mo dito sa Trece Martires, probinsya ng Cavite. Ang ginamit pa noong ikalawang digmaang pandaigdig sa Pilipinas. Pero ang nakakagulat, ang nasabing tunnel ay hindi nakasulat sa libro ng kasaysayan. Ano ang nangyari? Bakit nagkaganon? Alamin natin ang kwento ng mga taga-baryo. Yung tunnel na yan, ano yung pagkakaalam niyo na kwento? Ano kwento? Ano dyan?
Sabi niya, ano ba, alam mo, ikaw ang matanda rito eh.
O yan, kinagis na ginagamit sa irrigation yan. Nia yan, nia.
Sa ngayon na, Nia.
Hindi, umpisa nung una.
Hindi na noon.
Kahit nung una, ha?
Mina.
Tawagin namin dyan, mina na. Mga bata pa kami, mina na tawag dyan.
Pinagminahan.
Pinagminahan na, kaya mina tawag.
Yung may mga pinagbabantay na papatayin, yung ganyan.
Isipin mo lahat ng bahay doon, hindi ano, maguro.
Hindi, meron din yan. Hindi natin masabi ho na wala namang ginamit na simento.
Kung karami
Yes.
Wala.
nagawang bahay doon.
Panay apog daw lang yan. Oh, nakasala.
Iniya nung nawasak na.
Talagang nakasigo.
Eh, iniwanan.
Kasi tinawag na mina tunnel eh. Ibig sabihin,
Meron yan.
Parang pinagminahan yan.
Pinagminahan yan.
Ngayon lang natin nakukuro yung mina.
Halimbawa, yung may
Pero yan, kinagis na.
Yan, hinanapan din siguro talaga ng ginto. Panahon ng Kastila.
ginamit nila yung mga bihag paggagawa.
Huwag na kayo magsabay-sabay, isa-isa na, di ba kakaintindihan na rin.
Bago pagbebekot, yan.
O, ito muna, si Kuya Mario muna.
isang magandang araw na naman sa inyo mga kamindorayon TV, panibagong araw, panibagong vlog. Andito nga tayo sa Trece Martires. Kung matatandaan natin, nagbigay ng pabuya ang lokal na pamahalaan ng Imus na kung sino raw ang makakahanap ng nawawalang tunnel ay magbibigay sila ng pabuya na ayon sa kanila na ang nasabing tunnel ay ginamit noong 1890s sa Battle of Imus dahil ito raw ay ginawang taguan ng mga puwersang Katipunero, nagsilbi ring opisina at nagplano kung paano tatakasan ang mga Kastila. Sa ngayon mga kamindorayon TV ay papasukin na natin ang nasabing tunnel at nagpapasalamat tayo sa Barangay Kapitan ng Cabeza na si Kapitan Jade Elarca at sa kanyang dalawang barangay tanod na sina Eric Velasco at Emil Mojica. Shout out sa inyo at mabuhay tayong lahat. Bago nga natin ipagpatuloy ang ating vlog para do sa ating mga viewers at iba pang mga kamindorayon TV na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe at papindot ng bell button para ma-update ko pa kayo sa iba pa nating mga vlogs. Maraming salamat po. Mula dun sa ating pinanggalingan kanina ay wala pang isang minuto ay narating na natin ang bungad ng tunnel. Kuya, bakit ano? Bakit lagi nakasarado to?
Eh kasi oh, may mga bisita kami, iniiwasan namin yung mga bisita papasok dito sa loob mamaya.
Ah, pagka may naliligo, papasok dyan.
Oo. Eh, nalalago kasi sa loob.
Mga Kamindorayon TV, sinimula na nga naming pasukin ang nasabing tunnel na ito at sa bungad pa lang talaga ay mararamdaman mo ang lamig ng tubig na lumalabas. Talagang mararamdaman mo na malinis yung pinanggagalingan ng tubig na ito at mamamangha ka, sobrang lakas din ng current. Hindi lang ganun kasarap lakaran dahil hindi pantay-pantay yung mga bato na ating inaapakan dito sa may pinakang ilalim na ito. Pero mapapansin natin na talaga yung ukit dito sa gilid ng tunnel ay talagang mano-mano ang pagkakagawa. Sininsil ito ng ating mga ninunong mga Pilipino na gumawa nito. Yung mga bihag na mga Pilipino, at ayon din sa kwento, at yan ay nakalagay naman talaga sa kasaysayan na ang mga gumawa nito ay mga bihag na mga Pilipino noong unang panahon, panahon ng mga Kastila. Batong adobe ang nasabing tunnel, sobrang napakatibay, hindi natin lubos maisip kung paano ito ginawa at binutasan. Dahil alam naman natin noong unang panahon ay wala pang mga modernong kagamitan para butasin at gumawa ng ganitong kahabang tunnel. At ayon din sa ating napag-alaman, may haba ang tunnel na 3 hanggang 10 kilometro na ang tubig na dumadaloy dito ay nagmumula pa sa bayan ng Indang, Cavite. Kaya dito pa lang malalaman mo na kung gaano kahaba ang tunnel na ito. Maganda at malamig dito sa loob, presko, dahil na rin siguro ng tubig na dumadaloy dito.
May daan roon, hagdan-hagdan. Hindi na tayo makakapasok doon at may harang dyan.
Malayo-layo na rin yung ating pinanggalingan sapagkat wala na ako halos makitang bakas ng butas o liwanag na ating pinagmulan.
Minsan ako kasi pagka yung lalaki rin ang tubig kasi dito, sir. Pagka naulan ng malakas.
Napupuno to.
Oo, napalakas din yung ulan po dito halos dito. Gagaling ng ulan. Medyo ano yung ating dadaanan. Medyo mahirap yung lugar.
Paano po kapag bilang umulan sa taas?
Ay, hindi naman basta-basta lalaki agad dito. Maliban na lang muna naulan sa Indang, tapos dito eh, hindi. Hindi posible lumaki yung tubig.
Ay, grabe ang ganda ng tunnel na to.
Ganda, oh.
Ganda yan. Kaya tubig na lang dito, napakarami. Kasi hindi na naaarawan. Hindi ka nga dadaan dito kanina, hindi tayo oras na nakakadaan. Doon sa karugtong nito, hindi na tayo makakadaan doon kasi mababa na ako.
Meron tayong mga nakikitang mga butas-butas dito sa pader. Ayon sa kanila, ito raw ay lagayan ng ilaw para maging maliwanag nga dito sa loob ng tunnel. Ang nakakapag-alaala lang kapag ka pumapasok ka sa mga ganitong klase ng tunnel, lalo na kapag ka may tubig, ay ahas. Baka sakaling mayapakan natin sa ilalim dahil hindi na natin nakikita yung ilalim ng tubig.
Kailangan ng patubig, siguro pinadaluyan na lang nila ng tubig.
At atin ding napag-alaman mga Kamindorayong TV, ang tunnel na ito ay pag-aari na ng NIA, ang National Irrigation Administration, dahil ito na ang isa sa nagsusupply ng patubig sa ating mga kababayan dito nga sa Cavite, lalo na sa panig ng pagsasaka. Hindi naman natin talaga ito maitatanggi na napakalaking tulong at malaking bagay para sa isang magsasaka, lalo na sa palayan. Malayo na ang ating nalalakad mula doon sa bukana na ating pinagmulan. Ang estimate ko mga 300 meters na ang ating nalalakad dito sa loob. Hindi na tayo aabot pa sa pinakadulo nito dahil ayon dito nga sa ating mga kasama, paliit ng paliit ang lagusan ng tunnel. Mahihirapan na tayo, so maya-maya lamang ay babalik na ulit tayo kung saan tayo pumasok kanina.
Na steel matting kasi suporta din namin yun sa basura na nadaan.
Alam mo yung mga napapasok ng tunnel, hanggang 150 meters lang. Tapos hindi ganito kaganda.
Ito, wala pa tayong, hindi pa tayo napasok.
Talagang grabe to. Talagang, ano tawag sa bato na to?
Hanggang doon na sa may harang.
Parang ano ito?
Adobe?
Parang adobe.
Adobe. Adobe, ano? Talagang cement, talagang ano. Isipin mo yung unang panahon.
Hindi,
Tiniktik lang nila to.
Oh, mano-mano lang yan.
hindi naman tayo papasok kasi
Mano-mano lang yung pagkagawa nito. Oh.
Ang pinagtiktik dyan, mga Pilipino.
Pag ganun lang, pababa lang may susi naman yan, hindi naman tayo makakapasok.
Kasi Pilipino, ang alipin nila eh. Lalo panahon Kastila.
O, tara, balik na tayo.
Hanggang doon lang sa Western Mapping.
So mga Kamindorayong TV, hindi na nga natin napupuntahan yung napakalayong yun dahil nga naipakita ko na naman sa inyo kung anong itsura ng loob ng tunnel na ito. At ayon nga dito sa ating dalawang kasama, mahaba pa siya pero hindi na tayo makakalagpas doon sa mismong dulo na yun.
May tunnel dyan. Ayan, medyo nakikita din yan. Pero kasi pag dito na ano, mababa itong bato, hindi tayo makakatayo. Oo, hindi tayo makakatayo.
Hindi lahat ng ano, eh ganito kataas.
So ito nga pala yung ating mga kasama dito.
May parting mababa talaga. Tapos ang tubig, medyo mataas ang tubig doon. Yung dati nga pinapasok namin doon, yung kalakasan ng tubig dito, mga hanggang dito.
Tara, balik na tayo.
Nakatingala kami pag andito.
Ah, dahil laki.
Kasi, oo, makikita mo mababa na.
Ang suggestion ko lang sa local government, bukod sa ito ay napapakinabangan na ng magsasaka, bakit kaya ito ay hindi gawing isang tourist spot kamukha ng ginawa ng Davao, Baguio, Isabela? Ang mga tunnel nila ay nagsisilbing tourist attraction ng lugar para makapanghikayat ng maraming bibisita o guests at mapataas na rin ang kita ng barangay at local government. Bukod sa ginawang nia to at pinapakinabangan nga ng marami nating kababayan sa baba dahil yung supply ng tubig, ano pa yung istorya na mai-share mo sa amin dito nga sa tunnel na to?
Sa pagkakaalam ko po, sir, ano, parang kung pagkagawa po ng mga Kastila dito, eh, posible din po na tinirahan po rin ng panahon ng Hapon nung World War.
Tinaguan din.
O, tinaguan din po.
Mindorayon TV, dito nga natatapos ang ating pag-explore dito sa Trece Martires na kung saan ay pinuntahan natin ang sinasabing nawawalang tunnel. Kung nagustuhan nyo ang aking vlog, paki-like, paki-share, and paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.